Para nangangaroling nakailang kanta na hindi pa nabibigyan ng pantapat.
Oh, si Ate Grace lang nakapagpasayaw sa kanila. Oh.
Naliliyo ako.
So yan guys, good morning. At ngayon po kami ngayon ay pupunta sa Palaisdaan ni na Kuya. At kami po ay sasamahan namin si Ma'am Liza at ang kanyang mister sa palaisdaan nila Ate Nels. Kami po ay magbabanding kahit saglit bago po sila bumalik ng Canada.
Sige, kasya na po na. Tita, sa likod.
Tumati ko mo yung paa mo.
Ando nata sa huli yan.
Doon ka harap ko sa. Yan, dito ka kaya.
At hindi naluli sa pinan.
Yan, ganyan.
Ano po, kita naman, straight.
Yan, para kayo.
Huwag lang po idikit niya sa tubig.
Dito, dito. Ay, ako may sinain dating isang kaldero. Ilang kaldero ang kanilang kuwan.
Huwag mo na idikit niya sa may tubig at ito ka, mama.
Yan. Baya mo laman ito na puwit ni...
Tayo.
Oh, ay, yung motor ni Luli. Luli, yung muna silong motor ni Stin, ah. Abay, oh naman, ah.
Narito sa...
Dito na. Hindi kaya mabigat.
So hi guys! At kami po ay nandito na sa labasan ng palaisdaan nila Kuya. Ayan, kami po ang magkakasakay dito nila Ate Lisa.
Aba, ay, baliwas lang.
Sila po yung mga nauna na doon. Ayan. Let's go. Sila po yung naghahanap pa ng pilaway. Ako po yung nakakuha agad ng isang pilaway.
Sino ka kuha na ito?
Ako po, nakuha ko.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po kayo, tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Sabi po, paparking yan.
Saan?
Alis ka na dyan, Malay.
Sorry.
Alis kayo muna, tutoy, dali.
Tabi-tabi po.
Paparking ni Papa yan, ah.
Halina, halina. Op, op, op.
Uy, yung baliwas man.
Baka mahulog ha. Baka mahulog kayo.
Uy, yung baliwas na ay buhol ah.
Luli ka na lang. Aba, yung baliwas na.
Aba, ayun. So yan po, may alimango sila kuyang inihanda. Alamam. Kana kumaring Liza. Yan o, yo, taba.
Para alam mo natin. Hani? Saan ang kutsilo madalas dito? Doon niya tatay dyan.
Ayan. At sila po diyan ay nagkikwentuhan muna. Yung iba po'y nakain, iba po'y nagkakape. At ito naman po ang ate Huya ay pasiyahan ng pagluluto na itong binagkat na kamoteng kahoy. Ito po ay anin ni na kuya dito sa kanilang palaisdaan.
Saka natin mamaya pag naiyan na saka natin lalagyan gatas.
Eh ano pala ate, ito star margarine at coke.
Sa kako. Coca, star, saka asukal. Saka lalagyan natin ng gatas.
Bari ba nito may kape?
Dito kayo, oh! Dustin!
Bara may kape.
Nilaga ko ah.
So yan po, at dito naman ay namimiwas yung aking mag-ama. Nandito rin po pala si Pari, ang asawa ni Maring Liza. Ano, may nahuli na kayo? Nge. <laughs> May huli ka na.
Ang nahuli.
Aba, ilan ang tilapia mong huli, mahal? Tatlo. Aba, may huli na pala ito.
Ah, kaya hindi ako nga.
Mahulog ka na din. Ano yung gumagapang? Ayan, pang pain ano?
Ano po yan ay umang po na iyan. Pero yan po'y bagongon yung shell niya.
Yeah. Pero yung laman niya, umang na.
Bagongon po ang tawag sa ganayan. Umang na po.
Oh, kasi mabilis ang lakad niya.
Oo, yan po.
Oh, may pain ka naman daw eh.
Pahay ka na.
At gano'n na pamainin nyo lang.
Wala nang pan.
Ay, yung tinapay.
Ay, panganapin ko na.
Baka ubos na yung tinapay mo malo.
Ay, kinain na po <laughs> ng mga na doon. Pinalaman na na.
Oo yan, nahuli na. Bibidyoan ko pag may nahuli pa.
Parang malpangit naman yung kay Tutoy. May mga...
Para namang gulo-gulo. Akin na nga. Wala eh.
Ginulo ng isda.
Si tatay po pala dito ay ano ah, na mimiwas din.
Akin na.
Ang pantatak lang ni tatay sa umang ay ano ah, ngipin niya. <laughs>
May martilyo.
Aba, si tatay lumipat doon ah, sa kabila.
Yan na, kinagibit.
Kinikibit. Yan. Habang sila po doon ay busy sa kubo, sa kanilang mga istoryahan, nagkikwentuhan po sila doon. At iba po naman ay si Ate Huya nagluluto. Ay kami naman po dito muna sa may palaisdaan at kami muna ay mamimiwas. Ilang anak? Ano yan? Ano yan? Pids? Ipa. Ayan ba po si Este naman ah. Ba niyo mag-asawa ni Tilat ah. Mga namimiwas. Hindi naman pids yan, ipa. Pangunguha ng, dito naman po sila bising-busy sa pamimiwas ng bangus. Ninay, buso baka mapatras si Maloy. Anak, mapatras ka! Mahulog!
Elisa, bakit talagang ganay ano ka ng
Ate, ayusin mo yung palutang. Ato ah.
Elisa, ano ba ang magic mo?
Mahirap nga tanggalin. At baka mabiwas. Ito yung Rodel nga, tinanggal ay tinamot na.
Ay, tungtungan ninyo. Ay, mali. Ay, malaki-laki iyan.
Malaki yung kay Ate Lisa.
Ang tanggalin. Talaga yung ate kasi malaki.
Bakit na kayo mga bako kay Kon Agabal?
Ang mga kuya po'y kadadating galing bayan. Ayun pa sila ate. Ini. Oh, ano pa mga binili ni ate? Naku! Ang mga bata hindi pa nakakain.
Pare Flor, patay mo daw yung sinaing. Ha? Ay patay mo raw.
Nalaglag na si Ate Lisa.
Oh.
Umahon na rin yung mister mo. Ayun.
<laughs> Nagsawa na yung dalawa. <laughs>
Nagmamarites lang naman dalawa.
Ay,
Anong oras, Malin?
Puro maritisan lang.
Anong oras ang... Bakit di mag-ipit?
yan. Sila yung nagpapanghuli na. Si ate. Nakailan na si ate huyang huli.
April, mo ito nilulubog mo sa tubig ah.
Nanay, ilan na yung sa atin?
Ano yung ito?
Mga dalawa pa, mga dalawa.
Apat may isang kilo na po kaya yan?
Ah, saan ba yan? Ay, ilubog mo sa tubig.
Ate Lisa, ano na? Yun sa amin. Ba?
Ay, dalawa si Biwa. Nariya sa iyuso. Sa uso na iyan.
Masyado tayo namang magalaw. Ang ano ay, bangus.
April, dali amaw!
<laughs> Ay, ate, hindi na pwede, kahit hindi nakakaliskisan. <laughs>
Tanggal na pala.
Hindi naman kakalis sa dadaing.
Ah, padaing pa ang gawa ninyo. Buso may ano daw iyan. Nadiyan daw yata buso yung ano ay, biwas. Natanggal mo.
Ate Uya, oh! Ba't di kayo may dala martilyo?
Lalaki yan eh.
Pambukbok mo.
Siguro pinili ni tita yung malaki.
Pagpukpok ng ano ah.
Tita, pwede na.
Sis, yun ay masarap ay iihaw. Tapos may palaman sa loob.
Doon pala kami mamimili.
Sana all.
Sila. Hoy, parito na kayo.
Yung mga Samuela nag-aaral na rin. Ay, saan ba nag-aaral?
Ikaw na Pagsama na ako.
Po sa isang napakagandang pagkakataon na kami ay nagkatipon-tipon dito sa pagdating ng na Maring Liza at Kuya Resty. Salamat po sa pag-iingat sa kanila sa pagbabiyahe papunta dito sa Infanta. At basbasan mo po ang mga pagkain na nasa aming harapan. Salamat po sa mga naghanda ng binagkat. Salamat po sa mga pagkain, sa mga isda na aming kakainin. Iyo po itong basbasan at upang kami ay mabusog. At ingatan mo din po sila sa kanilang pag-uwi sa Maynila at sa pagbabiyahe nila pabalik sa Canada. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Kain na na po. Kain po. Kain po uli. <laughs>
Kain nga ulit.
Nauna ka na? Baka panis.
Dahon, pwede.
Only in the Philippines mo na yung kain ng kain.
Pag walang kabi-kabila yung dala ng lupa ng pag napakuha ng
Nalabas po eh, ang tubig. So yan na po tuho ah. Ang batang hindi talaga papaawat sa tubig. Pag ikikinagat ng alimango. Aba ba?
Floating, floating.
Floating muna, floating. <laughs> Iya. Aba, baka mapapasok sa prinsa. Wala na ang papa. Dali! Punta mo! <laughs> Yan, si Maloy po ngayon ay walang pasok sa kanyang school. At ngayon po ay yung teacher nila ay mga nagpunta daw ng Lucena. So yan po, naambo na dito ngayon. Dito po na may mga nagsisipagpahindag na. At tapos na po kaming kumain. Pagkadating po namin dito kami nagkape, nagkain ng binagkat, tapos ngayon naman nagkain po ng tanghalian. Si nanay ay nagkakaliskis na ng kanyang huli. So yan guys, at kami po ay nag-iimpake na. Kami po ay mag-uuwi na. So yan, salamat ka na Ate Ini sa pag-invite sa amin dito sa Palaisdaan. At talaga pong kami nag-enjoy, nabusog. At kami po ay nagkabanding-banding uli dito sa fish pond. Ayan, ang mga bata naglangoy. Uwian na. Ayan, marami pa pong sobrang pagkain. Dadalhin na po yan dun sa amin, sa Ilaya. So yan po yung ibinigay na alimango ay napugpugan. Kaya kami po ay may sipit. Bigay po ni Kuya. Kasi yan yung nahuli ng asawa kong tilapia. Maigi po itong pamprito. Ah! So yun na guys. At kami po ayan pauwi na. Ayan pa po si Stin at si Kuya Makoy. Sila ay namimiwas pa. Ayaw pang paawat. At ayan na po ang aming mga kasama.
Yung tubig, kaya nga. So yan po sila ate ay nagbili sila ng mga bangus. Anak, kayo magdahan-dahan, huwag kayo magtulak at pag kayo na ano ah, nasubsob. Ano daw, kaya nga dadalhin ko pa yan.
Wag mo nang ma...
Ah. Yan.
Sige na, sige na. Lakad na.
Anak, madapa ka ha. Yan, uwi na.
Uwian na.
Uwian na.
Hala, dito pa kami sa ganda.
Baka manlaglag ah. <laughs> So yan po, at kami ay malapit na. Yan, nandito na kami sa amin. Yun, thank you po. Sila naman po dito sa kabila nagsakay. <laughs> So yan guys. At pagkadating po namin dito sa bahay, galing po kami palaisdaan. Ay kami naman po ni Ate Adjaw ay magluluto ng sinantol para po ipadala namin kana Ma'am Liza. Dahil nga po alam nyo naman, ang sinantol namin ay kanilang gustong matikman. So yan po, at ako muna ay magpipiga na itong ating santol para po mawala yung asim. Kaya po atin yung pipigaan. Tatlong piga lang po yan. At yung asawa ko naman po ay mangunguha muna ng niyog at para po panggataan natin.
Gumagawa rin kayo dito ng sukang sasa, di ba? Oo. Pwede siya, kasi yung kapatid ko kasi ang business niya, oil, coconut oil. Baka dito, baka pwede niya isama sa business niya yan.
Tawagin mo si Tonton.
Maganda yan.
So yan na po, at naisaklap ko na kanina pa yung ating sinantol. Ayan po yung ating pangalawang gata. At nalagyan ko na rin po iyan ng mga rekado, luya, paminta, tapos po yung ating bawang. At nilagyan ko rin po iyan ng salay o yung tanglad.
Malaki ang pabuyan dun sa amin.
So akin lang po yung papaigahan.
Kasi meron pa kami yung babuyan na marami na sa Patis Farm, malalaki rin.
Saka po natin ilalagay mamaya yung ating unang gata.
Yun, malayo yun. Huwag na yun.
At lalagyan ko rin po yan ng sardinas.
Yung kasi,
So yun na guys, at nailagyan na natin yung ating sardinas. Dalawang sardinas po yung ating inilagay. So yan, ito po yung tanglad natin. Pampabango, pandagdag aroma.
Mabaho dito yan. Nakakala na sa ng mga bata na yun.
So yun na po at iga na. Lalagyan na po muna natin yung ating isda. At lalagyan na rin natin ang
Lalo na ako pa may laglag panganay.
Ito po yung ating unang gata. So ito po yung atin na lang papaigahan. At pag naiga na po ito okay na.
Hindi ko po, hindi nalubog yung palutang. Ginagala ito ko lang, ginagala ko. Bigla na lang natin.
Hindi ahas.
So yan po at luto na ang ating sinantol.
Yan, kinakain yan.
So mamaya papatikmin natin sila ma'am at si Sir ng ating luto.
Oh, pag nagkaroon kayo dito ng may makitaan dito ng isang cobra, ibig sabihin marami na dito.
So yan. At kami lang po nagsasaing pa. Yan. Pagkaluto po na sila ay kakain muna.
Pero yung Philippine Cobra kasi takot yan sa tao.
Masarap.
<laughs>
Dahil siguro gusto ko yung maasim. Sarap.
Masarap daw po. Yan. Ating ipapadala sa kanila at ng matikman.
Grabe, oh, may bibit ka pang papaya.
Tingnan niyo po yung mangga kalaki.
2 kilong mangga pinadala sa iyo.
Dapat may boss meron pang ano.
Ay, nako, eh, baka po maiwanan niyo sa
Dapat ay sama-sama pala. Wala ba tayong...
Okay, 1, 2. 1, 2.
Waki daw, waki.
O, waki, waki.
Ng kamay.
Yan, at kami po muna ay pupunta ng taniman saglit. At gusto lang po nilang makita yung aming taniman. So yan po, at ngayon naman ay kami dadaan muna ng taniman.
Mahal.
Oh, welcome po sa aming taniman.
Oo. Look at the papaya.
Ang motor namin dilaw ay nasa Ilaya pa.
Mataba kami, ano.
Hindi ko man natin napansin ko din may dilaw na motor.
Grabe, ang papaya. Wow.
Oh, di ba po?
Ang lalaki. Alam mo yung nabibili namin sa Canada talaga ganyan, kalalaki.
Aba, ganda nga.
May malaki, pero hindi ganyan kalalaki.
Uy, may hindi nawawala ang bunga.
Oh, buti nga. Ay sila si Kuya mo kayo na may pagminsan ni Shin.
Ibig sabihin yung dala ni Makuya dito galing?
Oo. Ay, atin ang pitasin.
Oh, laki.
Aba, may tanim din yata ditong kamote.
Amerikan.
Oo ah. Mahal, nagtanim din sila pala dito ng kamote.
Kita mo yung isa doon, mahaba, oh.
So yan po at sila mamay sasakay na ng Raymond. Mahal. Kaya thank you po. Mahal. Ayan.
Video sila.
Ayan, thank you so much, mahal.
Pare,
<laughs> Ingat po kayo sa biyahe.
Ingat po kayo.
<laughs> Sige po.
Oh, sana po makipagpag niyo doon sa taas. Sakto po ang dating namin dito at paalis na agad ang Raymond. So mahal, parang ano lang sila. Hindi na sila naghintay. Alis agad han, sakto yung dating natin. Ilan mahal yung nasa estribo?
Dalawa.
Alin yun? Yung nasa box?
Yung nasa box at saka yung kaliwa na.
Oh. Tanda kaya nila. Ayun po sila sir at sila po yung nasa dulo. Ayan. Sila po muna yung aming papaalisin, saka kami aalis.